Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika agad nitong si Tita Ason. Jesus Mariusip, Panginoong mahabagin, may mga aswang pala ang naninirahan sa lugar na ito, Maya. Tita Ason, maaaring galing ang mga ito doon sa kabilang mga kabundukan at naamoy lamang ng mga ito ang aking ipinagbubuntis. Tara na, Tita Ason, kailangan ko nang magpahinga. Ngunit bago pa umalis ang mga ito, nagpakawala muna ng ilang mga usal itong si Maya. Batid niyang may mga iniwan ng mga orasyon na pangmarka ang mga aswang na iyon sa kanya. Agad niyang winasak ang mga ito. Matapos na magawa iyon nitong si Maya, agad na itong naglalakad at sumunod na din sa kanya itong si Tita Ason na nangangatog pa ang mga tuhod dahil sa nararamdaman na pagkatakot. Pagka-uwi ng mga ito, naabutan nila doon sina Buhawi na nakabalik na din galing sa kanilang nilalakad. Agad na sinabi nitong si Maya ang mga nagaganap doon sa kabilang bahagi ng kanilang palayan. Kaya mas lalong nanggagalaiti sa galit itong si Buhawi. Agad na nagpasama ito kina Manong Udo at Kukoy. Hinahanap nila doon ang mga aswang doon sa kabilang bahagi ng palayan. Ngunit wala nang naabutan pa itong si Buhawi. Pagkatapos sa mga insidenteng iyon, mahigpit na ang kanilang mga pagbabantay araw man o gabi. Ngunit nakapagtataka din dahil sa paglipas ng mga araw, hindi na muling nagpaparamdam ang mga aswang na ito sa kanila.
Kaya umabot na sa puntong naisip nila ni Buhawi na baka napadaan lamang ang mga aswang na iyon doon sa lugar nila. At nang maamoy ng mga ito ang amoy ng ipinagbubuntis nitong si Maya, sinubukan ng mga aswang na mabiktima ang kanyang asawa. Ngunit nang makita naman ng mga aswang na palaban ang mga ito sa kanila, kaya nagpasyang lumisan na ang mga kampo ng kadiliman. 5 araw na ang mga nakalipas, hindi na muling nagpapakita pa o nagpaparamdam ang mga aswang na iyon sa kanila hanggang sa sumapit na ang araw ng gapasan. Araw ng Sabado, nagsidatingan na doon ang mga manggagapas na mga kakilala nila na galing sa iba't ibang lugar. Nakahanda na ang mga ito para sa gagawin na gapasan kinabukasan. Nakahanda na rin ang mga kubong pansamantalang magiging tirahan ng mga ito doon sa gilid ng malaking kamalig na nasa unahan lamang ng bahay nila ni Buhawi. Umabot din ng mahigit sa 20 ang bilang ng lahat ng mga manggagapas. Hinahati nila ni Buhawi ang mga ito sa dalawang grupo para magsisimula ang bawat isang grupo sa magkabilaan ng kanyang palayan at para matatapos ito sa panggagapas sa gitna ng kanyang palayan. At para rin mapabilis ang kanilang gagawin na paglilipat sa mga sako-sako ng palay doon sa kamalig. Sa mga pagkakataon na iyon, unang gapasan iyon sa taniman nitong si Buhawi. Kaya wala pa itong masyadong karanasan at kaya nagpapatulong pa ito ni Manong Udo sa mga dapat nilang gagawin. Nakaplano na ang mga nakatuka nilang gagawin bukas ng umaga. Nagmungkahi din itong si Manong Udo na dapat may mga italaga itong si Buhawi na mga tauhan para magbantay sa kanilang mga ani para maiwasan na manakawan sila kung sakali. Ngunit ang anak ni Manong Udo na si Kukoy, hindi na ito pinasali pa ni Buhawi doon sa gapasan o kung saan man na mga gawain dahil ang nakatuka nitong gagawin, bantayan si Maya. Kahit kasi nawala ng mga aswang ang nagpaparamdam sa kanila, hindi pwedeng magpabaya. Batid nilang mga traidor ang mga aswang. Kinabukasan, simula na ng gapasan. Agad na sumalang na ang lahat ng mga ito doon sa mga kahon-kahon ng palayan at agaran na sinimula na ang panggagapas. Nagiging abala na rin ang kanilang buong araw na iyon. Ngunit habang ginagabayan ang mga iyon nitong si Buhawi sa mga dapat nilang gagawin, biglang lumapit sa kanya itong si Manong Udo at agad nawika ng matanda kay Buhawi.
Buhawi, sumama ka muna sa akin. Mayroon akong mahalagang sasabihin sa iyo. Nagtataka man itong si Buhawi, agad din itong naglalakad papunta doon sa isang maliit na kubo na nakatayo naman doon sa gilid ng palayan. Pagdating ng mga ito doon, nagpalingon-lingon muna itong si Manong Udo sa buong paligid na parang ayaw ng matanda na may mga makakarinig sa kanilang pag-uusapan. Agad na nahalata ni Buhawi na mahalaga ang mga sasabihin ng matanda sa kanya. Kaya tanong agad nitong si Buhawi, "Bakit, Manong Udo? May problema ba sa mga panggagapas?" Agad naman nasagot nitong si Manong Udo, "Buhawi, kilala mo ba ang anim na mga kasamahan ni Pedring?" Ang tinutukoy ng matanda, ang grupo nitong si Pedring na galing doon sa kabilang bukirin. Nakikilala ito ni Buhawi, bunsod na lumapit ang mga ito sa kanila at humiling na magtratrabaho ang mga ito noong kasisimula pa lamang nila ni Buhawi sa kanilang palayan at iba pang mga taniman. Nagtataka itong si Buhawi kung bakit naitanong iyon ng matanda sa kanya. Tinitigan din ni Buhawi ang bandang kinaroroonan ng mga itinuro nitong si Manong Udo. Kinikilala niya ang sinasabing anim na mga kasamahan ng grupo nila ni Pedring. Ngunit hindi nga kilala ang mga iyon nitong si Buhawi. Pinayagan lamang niyang makigapas ang mga ito dahil na rin sa ayon sa mga ito, kaibigan at kakilala ng mga ito ang grupo nila ni Pedring. "Manong Udo, ano ang problema sa anim na iyan?" Kaya sagot naman ng matanda, "Subukan mong lapitan, Buhawi, at pakiramdaman mo ang mga iyon. May mga nararamdaman akong kakaiba sa mga kasama nila ni Pedring. Masama ang kutob ko sa mga iyan, Buhawi." Maagap naman na naglalakad itong si Buhawi kasama itong si Manong Udo at nang makalapit na ang mga iyon doon sa kinaroroonan nila ng grupo ni Pedring, agad na bumati ang mga ito at nakangiti kay Buhawi, maliban lamang doon sa anim na mga katao na nakatitig lamang sa kanila. Kakaibang mga titig na parang may kahulugan ang mga ito. Iba ang nababasa nitong si Buhawi sa mga mata ng anim na katao na iyon at agad niyang naramdaman ang kakaibang presensya ng mga ito. Nag-iinit na din ang katawan nitong si Buhawi. Ngayon, kumpirmado na ang mga ibig ipahiwatig ni Manong Udo sa kanya. Kaya agad nabulong nitong si Buhawi kay Manong Udo, Manong Udo, pagkatapos ng grupo nila ni Pedring sa kahon na iyan, sabihin mong gusto ko siyang makausap doon sa bahay. Tumango lamang itong si Manong Udo dahil nakatitig ito doon sa anim na mga manggagapas. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang umuwi itong si Buhawi doon sa kanilang bahay. Kailangan niyang mawarningan ang kanyang asawa. Sa tingin niya, mukhang ang mga aswang na kasama ni Pedring, maaaring iisa lamang ang grupo ng mga ito doon sa mga aswang na gumagambala sa kanila noong mga nakaraang mga araw. At iisa lamang din ang tunay na pakay ng mga ito, ang batang nasa sinapupunan ng kanyang asawa, ang kanyang anak. Pagdating doon nitong si Buhawi, agad nang kinausap nito ang kanyang asawa at agad na pinaalahanan niya ang mga ito sa mga dapat nilang gagawin. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, agad nang nakakaramdam na naman ng mga kakaibang presensya itong si Buhawi sa paligid ng kanilang bahay. At napagtanto niyang bukod doon sa mga aswang na nakakasama ni Pedring doon sa kanilang palayan, may iba pang mga aswang ang umaaligid sa kanilang bahay ngayon. Nagpupuyos na sa galit itong si Buhawi. Agad itong tumayo at dumungaw doon sa may bintana. Sumunod din agad itong si Maya sa kanya at pati rin ang asawa nitong si Buhawi. Ramdam din ito ang presensya ng mga aswang. Hinahagilap ni Buhawi ang buong paligid habang nag-uusal ng orasyon. At ilang sandali pa, nakita niya ang dalawang mga uwak na nandoon sa sanga ng malaking puno ng tipulo na sa gilid ng kanilang sagingan. Muling napamura itong si Buhawi. Mga demonyo, talagang hindi tayo tantanan ng mga ito. Maya, dito ka lang sa loob. Makakatikim ang mga ito sa akin. At pagkatapos mabilis nang lumabas ng bahay itong si Buhawi na galit na galit. Inihanda na nito ang mga usal. Ngunit nang tuluyan na siyang makalabas, nawala naman ang mga uwak na iyon. Naghihintay muna ng ilang minuto itong si Buhawi at hinahanap ang kinaroroonan ng mga aswang na iyon. Ngunit biglang nawala na nga talaga ang mga ito. Pati ang kanilang mga presensya ay hindi na naramdaman pa nila ni Buhawi. Kaya batid nilang lumayo na ng tuluyan ang mga aswang na iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, nakita nitong si Buhawi na naglalakad itong si Pedring papalapit doon sa kanilang bahay. Kaya mabilis na itong bumalik sa kanilang bahay at umupo ito doon sa may sala habang hinihintay ang pagdating nitong si Pedring.
Makalipas ang ilang mga minuto, nang makapasok na itong si Pedring doon sa loob ng bahay nila ni Buhawi, agad na kinausap na ito. Agad na bungad ni Buhawi na katanungan kay Pedring. Matanong ko lamang, Pedring, kaano-ano mo ba ang anim na bago mong kasamahan doon sa panggagapas at saang lugar nang gagaling ang mga ito? Sa puntong iyon, napakaseryoso na ng pagmumukha nitong si Buhawi. Nagtataka din itong si Pedring kung bakit naitanong ito ni Buhawi sa kanya dahil ang anim na iyon ay mga kamag-anak lamang ng kanyang asawa na galing doon sa kabilang mga bukirin. Ngunit ayon sa asawa nitong si Pedring, malayong kamag-anak na nila ang mga ito. Humiling lamang ang mga ito sa kanila para makigapas dahil sobrang nangangailangan lamang ang mga ito sa mga pagkakataon na iyon. Agad naman na sinagot nitong si Pedring ang mga katanungan na iyon nitong si Buhawi. At matapos iyon, inihayag na ni Buhawi ang tungkol sa tunay na pagkatao ng mga ito. Nagtanong itong si Buhawi kung alam ba ang mga iyon nitong si Pedring. Gulat na gulat naman itong si Pedring at halos hindi ito makapaniwala na mga aswang pala ang mga iyon. Humingi agad ng dispensa itong si Pedring kay Buhawi. At nangangako ito agad na papauwiin na lamang ang mga iyon. Hiyang-hiya itong si Pedring kay Buhawi. Alam din kasi nitong si Pedring na sa simula pa lamang may kakayahan na itong si Buhawi at may mga tangan na mga aral. Pagkatapos, agad na nagpapaalam na itong si Pedring at galit na galit itong nagbalik doon sa kanilang mga nakatukang gagapasin. Paglapit pa lamang nito doon, agad na itong nanggagalaiti sa galit. Nagbubulyaw ito doon sa mga bago nilang mga kasama. Inawat na lamang ito ng mga dati niyang mga kasamahan at agad na pinalalayas na ang anim na mga iyon nitong si Pedring. Ngunit dahil sa nasaktan ang mga aswang sa ipinakita at mga pinagsasabi ni Pedring sa kanila, bago tuluyan na umalis ang mga ito, wika pa ng isa sa mga aswang. Pedring, iginagalang ka namin dahil asawa ka ni Lorena. Ngunit dahil sa ginagawa mo ngayon sa amin, ituturing ka namin na kaaway. Ngunit nandoon pa rin ang galit nitong si Pedring sa mga ito, kaya sagot nito.
Huwag niyo akong takutin, mga piste kayo. Matagal na akong nanilbihan kay Ginoong Buhawi at nagawa niyo pa akong lukuhin. Pinatira at pinakain ko kayo, hindi ba? Kaya ngayon umalis na kayo at huwag na kayong magpapakita pa sa akin. Matapos ang mga kaganapan na iyon, mabilis nang tumalilis ang mga aswang papalayo doon sa lugar. Saksi naman itong si Manong Udo sa buong kaganapan na iyon. Lumapit ito kay Pedring at pinayuhan ito na mag-iingat na lamang, lalo na ang kanyang asawa at mga anak. Makalipas ang ilang mga sandali, bumalik na din doon itong si Buhawi. Muling kinausap nito si Pedring at humingi na rin ng dispensa itong si Buhawi. Wika nito. Pasensyahan mo na, Pedring. Alam mong buntis si Maya. Napakadelikado ang kanilang presensya sa aking asawa. Walang anuman iyon, Ginoong Buhawi. Ako ang may pagkakamali at nagtiwala ako agad sa mga iyon. Hindi na po ito mauulit. Pagsapit ng gabi, kasalukuyang naghakot pa ang karamihan ng sako-sakong palay papunta doon sa kamalig. Gamit lamang ng mga ito ang mga ilaw ng lampara. Mag-alas 7 pa iyon ng gabi at puspusan ang kanilang ginagawang paghakot. Wala kasing pwedeng maiwan na mga sako ng palay doon sa gitna ng malawak na palayan. Ayaw nitong si Manong Udo. Baka kasi may mga magnanakaw pa. Lalo't nagkakaroon pa naman ng hindi pagkakaunawaan ang grupo nila ni Pedring doon sa mga kasama nitong mga aswang. Makalipas ang ilang mga minuto, nang matapos na ang mga ito sa kanilang mga ginagawa, agad na naghahapunan ang mga iyon doon sa ginawang mga maliliit na misa sa gilid din ng kamalig na iyon. Samantalang sina Buhawi, nagpapahinga na ang mga ito. Sobrang napagod ang mga ito sa kanilang ginagawa sa maghapon. Ngunit nang tumahimik na ang buong paligid at nagpapahinga na ang lahat ng mga manggagapas doon sa kani-kanilang mga kubo, dito na nagtatalunan sa paligid ang maraming mga nilalang. Unang umaaligid ang mga ito doon sa mga nakahilirang mga kubo na nasa gilid ng kamalig. Samantalang sina Manong Udo, tulog na tulog ang mga ito. Hindi na nagawang maramdaman ng matanda ang mga aswang dahil sa sobrang pagod. Matapos na umaligid ang mga iyon doon sa kamalig nila ni Buhawi, agad rin na lumipat ang mga aswang doon sa mismong bahay nila ni Buhawi. Itong si Buhawi, kasama naman itong si Kukoy, doon natutulog ang dalawa sa may sala.
Kahit na sobrang pagod din itong si Buhawi, doon pa rin sa sala nagpapahinga ang mga ito para makapagbantay na rin. Lumipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang nagising itong si Buhawi at hindi na nito nakayanan ang pag-iinit ng kanyang katawan. Alam niyang may mga umaligid na mga kampon ng kadiliman sa kanilang bahay. Kaya agad na ginising nito ang kasamang si Kukoy. Wika nitong si Buhawi. "Kukoy, Kukoy, gumising ka. Nandyan na naman ang mga aswang sa paligid. Kunin mo na ang binakuko mo dahil lalabas na tayo. Ngayong gabi, bibigyan ko ng leksyon ang mga aswang na ito." Kahit napapungas-pungas itong si Kukoy, agad na kinuha nito ang binakuko na nakasuksok doon sa dingding. Pagkatapos, kinuha na din nitong si Buhawi ang kanyang matalas na itak at lumabas na ang mga ito ng bahay. Maingat ang mga kilos ng mga ito. Nag-uusal na din itong si Buhawi ng mga orasyon. Doon sa pintuan sa may kusina, lumabas ang dalawa. Pagkabukas pa lamang itong si Buhawi sa pintuan doon, agad niyang nakikita at nasisilayan ang mga aswang na nandoon sa kanilang sagingan. Bulong nitong si Buhawi kay Kukoy. "Kukoy, nakita mo na ba ang mga nilalang na iyan?" Sabay turo nitong si Buhawi doon sa kanilang sagingan. Sinipat-sipat muna itong mabuti ni Kukoy bago ito tumango. "Kung ganun, Kukoy, sumunod ka sa akin. Bibigyan ko na ng leksyon ang mga ito para magtanda. Huwag ka lamang lalayo sa akin kapag nagkabakbakan na." Matapos iyon, maingat pa rin na halos payuko na ang ginagawang mga paglalakad ng mga ito papunta doon sa sagingan nila ni Buhawi. At pagkatapos ng tuluyang makalapit na ang mga ito, agad na ibinato nitong si Buhawi ang kanina pa nakahandang mga orasyon. Dahil sa lakas ng tigalbong binitiwan nitong si Buhawi, agad na nangangarag ang katawan ng mga aswang at sinamantala na ang mga ito ng dalawa. Agad na nilang inatake ng mga pagtaga ang mga aswang doon sa gilid ng sagingan na sa mga pagkakataon na iyon ay sobrang nagulat sa ginawang pagsulpot ng dalawa.